Yun, nagpakita rin ang haring araw. Ayan po. Oh. Ay, maraming salamat, haring araw. Ito na po ang playground. Wala akong naglaro, sobrang putik. Ayan po, pero lumabas ang haring araw. Salamat, Panginoon. Salamat, haring araw. Iinit na konti. Sana hindi na uulan mamayang hapon. Ayun po. Ito. Sana hindi na uulan. Mainit na, medyo mainit na. Kahit konti. Ayan na po ang panahon na yun, no? Pero ang haring araw lumabas na. Yun. Ayan, oh. Ganyan na po, medyo maliwanag na po ang kalangitan. Ayan. Oh, ayan po. Oh. Pero lumaylay din ang wire. Ayan, oh, may wire na lumaylay. Panaayos. Pero lumiwanag din kahit papaano. Yun. <laughs> Dahil sa nagpakita ang haring araw, kailangan nating mag-unat-unat. Kailangan nating mag-exercise konti. Baka biglang umulan na naman. Sana hindi na umulan kasi para makatuyo din ang mga labahan.
Medyo maganda ng panahon, sana hindi na umulan.
Medyo maganda-ganda na. Lumabas na ang haring araw. Ayan o. Medyo maaninag na ang kabundukan.
Pero kahit lumabas na ang haring araw, ito, ayan o. Mayroon pa rin ulap na andyan. Kaya nagbabadya pa rin ang ulan. Sana wag na at magpakita na ng tuluyan ang haring araw. Yun o, kitang-kita na rin ang mga kabundukan. Yun, medyo ano na ang kalsada.